Hello, good day to you, Pisces. So, our reading for today is Pisces, no? Mag-i-emphasis tayo ngayon sa iyong career, no? Na may nag-request po na damihan ko raw po yung sa career, no? At magbasa din daw po ako sa ano. Yes, I love that suggestions. Mag-suggest lang po kayo, no? At hello, Pisces and Crosswatcher. Welcome sa Happy Angel Reading. Ayan, so pag hindi ka pa po nakakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. At marami pong salamat sa like. At kung hindi pa po kayo nakakapag-like, pengi po ako ng isang like dyan. <laughs> Okay? At malaking tulong po yan sa Happy Angel Reading. So magpo-focus tayo na sa iyong career din, no? Then we will gonna do also love life mo. Ito yung September reading pa rin. This could be the second quarter, no? Ito yung 8 to 14, no? So, okay. So, thank you for everything. Just to guide us on our reading. Only good energy comes. Stay by me during the process. Enlighten my viewer spirit guide. <clears throat> Okay, Pisces, mag-ready ka rin ng yes or no questions. Ha? Sana maalala ko mamaya. Kasi pag na-carried away ako sa reading ninyo, kalimutan ko na magpe-pendulum tayo na yes or no, no? So, maghanda kayo ng questions dyan answered by yes or no po, no? So, titignan na natin ang iyong career para po kay Pisces sa buwan ng Setyembre 8 to 14, Spirit Guide, 8 to 14. <clears throat> Ayan, may Six of Cups in reverse ka na, nak. Six of Cups in reverse. Tama ba? Ayan, ganyan ba harap? Sige, ganyan natin iharap sa'yo. Six of Cups in reverse. Para po sa career ni Pisces. You have the Knight of... Naku, reverse na naman, nak. <laughs> Okay lang yan. Kasi sometimes magaganda ang reverse, no? Kapag ano, depende po sa deck na gagamitin. Thank you for thank Jesus. Para po sa career at financial ni Pisces. Ayan. Ayan, may Seven of Wands ka, no? May pinoprotektahan ka ng mga asset mo, no? Talagang pinoprotektahan mo kung anong meron ka, nak, no? Ayan. So, hingi tayo ng ang guidance kay Archangel of Abundance, no? Ito yung nag-handle ng iyong finances and career, no? Ito, nak, no? Ito gagamitin natin sa guidance mo sa iyong ano, finances at career. Okay, Spirit Guide.
Para po kay Pisces. Career at financial. Ayan. Release of jealousy. Nagsiselos ka ba sa iba? Nako ha, jeling-jeling ka sa iba siguro, no? <laughs> Ayan. Maliwanag ba? Ayan, ganyan na lang, no? So, kita mo yan. So, mamaya na yung love life mo. Maglalagay tayo ng time stamp later. No? Kung nakikita mo rito, okay, so kitang-kita yung ano mo rito, no? Pisces, ang iyong career at financial, ang basang ito. Meron kang Six of Cups in reverse. Ito yung actually sandali. Okay. Ito yung nagpapahiwatig na may mga kailangan mong bumitaw sa mga nakaraan. Or sabihin natin, ito yung maaring mayroon kang dating trabaho, no? O paraan, sabihin natin kung di trabaho o paraan na hindi mo na, ano, no, na nire-regret mo. Or sabihin mo nanghihinayang ka pa siguro, no? O pwede rin sabihin natin yung paniniwala mo sa pera na hindi na nakakatulong sa'yo, no? So, yung kagaya yung dating trabaho, siguro may magandang karanasan ka din dyan or may mapait na karanasan ka rin dyan. Naka-stick pa rin yan sa'yo, no? At saka yung mga paraan mo sa trabaho, kung paano ka magtrabaho, yung work of ethics mo, no? So, sabihin din natin yung the way you handle the money na hindi na, kumbaga medyo siguro hindi umubra, hindi na uubra ngayon sa panahon nito ang na mag still hold on ka pa dyan sa mga prinsipyo na yan, or sabihin natin sa, not prinsipyo actually, I'm sorry, yung kung sa yung alaala ng dati mong trabaho o yung paraan mo sa pagtatrabaho, kung dati medyo wais ka, ngayon hindi na ubra yan ngayon, no? At kung dati naman yung sa paghawak naman ng pera, nagiging magastos ka siguro dati. So, kumbaga, it's not working anymore. Kumbaga, iwaglit na yan. Ibig sabihin, grown up a little bit when handling the money, ang financial mo, no? Kasi ang card na ito yung nagpapaalala na huwag kang masyadong nakasentro sa nakaraan, no? At tignan mo rin yung buong pagkakataon, no? So, meron ka rin dito sa iyong career and finances, Knight of Swords, no? So, ito yung card na ito yung kumakatawan sa pagmamadali o pagiging, reverse siya, no? Pagmamadali o pagiging pabaya at kawalan ng pagpaplano sa iyong karera, no? Maaring sabihin natin na gumagawa ka ng mga desisyon na hindi pinag-iisipan o kaya masyado kang agresibo sa pag-abot ng iyong mga pangarap, no? Kumbaga, sino-shortcut mo siguro, no? Ito yung nagbababala rin na Pisces, nagbabala ito laban sa mga biglang desisyon mo, no?
Na maaring magdulot ng problema. So, kailangan mong maging mas maingat at magkaroon ng malinaw na plano bago ka kumilos, no? Sa Setyembre 7, sa 8 to 14. So, nakikita natin dito, you may came across din Pisces sa air sign, no? So, hindi, isang teenager na medyo sabihin natin na medyo agresibo. Maybe dyan ka nakakuha ng masakit na alaala or sabihin natin ang taong iyan ay nagbigay din ng ano sa'yo, ng konting hirap sa, no, maybe kung nakita, noon mo pang nangyari, yung noon-noon pang nangyari, no? Na ngayon ay bumabalik tanaw siya sa'yo, na alam mo na parang inapi ka ng taong ito, no? Sa trabaho mo siguro, o pinagawa sa'yo lahat ng yan, no? Tapos hindi ka naman sinweldohan, yung mga ganong sakit na naalala nyo, no? And then meron ka rin dito, ito pang seven of wands, no? Ito yung naghihiwatig na kompetisyon, competitive, at yung mga pangangailangan na ipagtatanggol yung posisyon mo, no? Sabihin natin sa iyong trabaho, no? Maaring mayroong mga hamon or kompetisyon, no? Na kailangan mong harapin. So, ang card na ito ay nagbibigay lakas na ipaglaban mo ang iyong mga ideya at paninindigan, no? At lalong-lalo na ang iyong posisyon, no? Ipinapahiwatig din nito na ikaw ay nasa mas mataas na posisyon na nagbibigay sa iyo ng kalamangan sa laban. Ibig sabihin, oh, maybe some of you naman tahimik lang, hayaan lang, no? Parang ganon. Pero yan yung paghahayaan lang natin, andiyan dyan yung kaya lumalaki ang problema, no? Kumbaga, umaabuso sometimes sa mga tao, no? Na pag akala nila takot ka, duwag ka, no? Nung bata-bata siguro tayo, no, na naiisip natin na talagang ano pa tayo, no? Sa totoong buhay naman na nung bata-bata tayo talagang aalma tayo, no? Aalma tayo sa trabaho na pag may nag-ano sa'yo, no, talagang aawayin <laughs> din natin, no? Pero parang ngayon na, syempre parang, pero ngayon dumating tong problema sa'yo na kailangan mo ipagtanggol ang posisyon mo. So, syempre nag-mature na tayo, no? So some of you tumatahimik na lang, no? Pero itong inaano nito na sa oras na may dumating na ganyang competitive energy sa'yo, ipagtanggol mo, ipaglaban mo ang sarili mo, Pisces, no? Huwag kang tatahimik lang, kailangan, kasi mas lamang ka sa kanila eh. Or maybe sabihin natin mas matagal ka na dyan sa trabahong yan. Or maybe sabihin natin na mas pabor sa'yo ang boss mo. Or sabihin natin na tama ka, no? So you have the right to protect yourself at ipagtanggol mo. Baka mamaya may kumukuha na sa posisyon mo, no? So dapat kailangan mo magsalita at huwag ka mag-alala kasi nakikita ko ang panig ay nasa iyo, no? Sa dating ng September to ano. So nakikita natin dito <laughs> na Kailangan iwaglit na yung lumang style sa trabaho. Kung wais ka dati, ngayon, kumbaga grown up, tapos na yung mga ganyang style na papetik-petik sa trabaho, no? Kumbaga, we need, hindi mo na kailangan yan ngayon, no? Sa ano, no? Sa some of you, no? Sa ngayong hinaharap, no? Kumbaga, grown up. So, yung mga padalos-dalos din ng pagsasalita ng mga ano, at lalo na sa September din, baka yung dati nyong ano, maybe yung dati nyong kinaiinisan na tao, ma-meet nyo uli, no? Sa September 8 to 14, no? Baka ma-miss, baka magkita kayo uli. Anong gagawin mo? Abangan mo sa kanto. <laughs> Pero magkikita kayo niyan. Sabi na yun, medyo ito yung root din ng nainis ka. Nang nag-root din yan sa'yo nung nakaraan mo, yung siguro best friend mo dati yan, kaibigan mo dati yan, no? Tapos kaibigan mo rin sa work, no? So far nakikita natin <laughs> ganyan. So maaring magka, ano kayo, mag-came across kayo uli ng landas, no? Siguro ayan yung time na it's about time na magpatawad, kumbaga para din para makita, tinatapat, pinagkikita ko yun ng universe kasi para makita kung are you ready to forgive na ba or forget, no? Parang ganon. So this person might be one of from your past, no? Basta kahit hindi siya air sign, pero ang energy niya is ganon, medyo madaldal, meron pa paano, no? Magaling magsalita, pero ano naman, no? So ibig sabihin, tignan mo yung emosyon mo sa kanya, no? Para siguro kung ready ka na i-let go yan, para maitapon mo na yan, hindi mo na kailangan yan at the present. Kumbaga, it's just waste of your time, no? Why nga naman na anuhin? Kaya lang talagang nagkaroon siya ng tatak sa puso mo, sa isip, no? So, siguro yan ang dapat natin i-heal. Okay? So, may ano ka rin dito. <clears throat> As you could see, may guidance ka rito, nak, no? Na <clears throat> I'm sorry po, ha, tinapat ko na po talaga yung boses ko sa mic kasi <laughs> ano, minsan mahina raw ang audio. Maririnig yun yung hinanga ko, pasensya na rin, at least malakas, no? Ngayon baka naman masakit tenga nyo, malakas ang salita ko, no? Okay, ang konklusyon naman po dito is release jealousy, no? So babasahin natin muna to. Jealousy is an affirmation that you don't have something and the universe manifests exactly as you affirm. Importante yung mga binibigkas nating salita talaga, no? Yung ibig sabihin niyan, yung pagsiselos. No, jealousy is ano yan, kumbaga affirmations mo yan, no, na na-attract ng universe, na akala yan ang gusto mo na maging ano, na magselos ka lagi sa taong meron, no? Yan, ganyan ang nangyayari, no? So, let other people's success inspire rather than frustrate you. If they can have it, so you can, no? So, kumbaga minsan pag may nakikita ka na medyo angat sa'yo, na sabihin natin, oh, bakit siya meron, bakit ako wala? Minsan nagaganon ka, no? Naku, ang yaman naman niya, naku, ang laki ng sweldo niya, bakit ako ganyan? Kumbaga, stop comparing ourselves to others. Kumbaga, <clears throat> Dapat is maging ano ka, maging happy ka sa kanila because they're successful at gawin mo silang inspirasyon, no? Parang yan itong pinaka ano, release, tanggalin mo raw yung jealousy na yan. Ito rin siguro one na pinapaalis sa'yo ng Six of Cups in reverse. So, ito yung nagpapahiwatig actually na ang iyong mga hamon sa career at pera ay nagmula rin sa pagtingin mo sa iyong nakaraan, no? At sa kasalukuyan ng mga pagpaplano mo. So, ang pagiging release jealousy na sinasabi ng ating Angel of Abundance na patnubay ay ito ay mahalaga dahil maaring inggit ka sa tagumpay ng iba na siyang nagtutulak sa iyo ng gumawa ng padalos-dalos na desisyon, no? Bakit nasabi natin? Kasi meron kang Knight of Swords dito. Ito yung mga padalos-dalos na pananalita, no? Sa halip na kainggitan ng iba, gamitin mo yung lakas mo dahil may lakas ka rito, Seven of Wands, oh, no? Upang ipagtanggol at paunlarin ang iyong sarili, no? So, ang tagumpay actually ay nasa iyong mga kamay. Kung bibitawan mo ang mga nakaraan, kasi yan ang pagkabilin sa'yo, no? Itong September dapat 8/14, tanggal, wala na sa isip mo yan, no? Kumbaga, mabilis, magandang, ano, ang, kumbaga some of you, no? Nabasa ko yung, ano, nabasa ko yung Pisces, no? May half, may konting, ano, may konting career doon and finances at sa trabaho. Maganda, may harmony ang inyong ano, no? So, kung hindi pa po kayo nakakapanood ng ating first quarter ng September, no? I-scroll nyo lang po, makikita nyo naman po. May time list, may playlist din po yan, no? Panoorin nyo po bago kayo matulog, ay pakinggan nyo po bago kayo matulog kasi pwede nyo naman na ilagay nyo lang sa tenga nyo kasi may mga guidance tayo doon, makakatulong sa inyo yon, no? Okay, so sa halip nga na kainggitan ng iba, gamitin mo yan lakas mo being the Seven of Wands dito, nak, no? Upang ipagtanggol ang paunlarin ang iyong sarili, no? So ang tagumpay ay nasa iyong mga kamay. Kung bibitiwan mo ang nakaraan ay magiging mas maingat sa mga desisyon mo, no? Tsaka tandaan din, no, na you need some of you, no? Some of you na Pisces na ang energy actually is kailangan niya ipagtanggol ang posisyon niya, no? Baka may umaagaw, no? So, okay, wag kayo mainggit sa meron, no? Dahil darating din kayo. Dahil, you know, God is omnipresent, eh, actually. Meron talaga na sa inyo. And you are born rich, no? Pinanganak tayo may pera. Kaya lang we need to open, no? Our energy when it comes to attract money, no? Oh, so yung affirmations na yan, nakakatulong po yan para maka-attract tayo ng pera, no? So, wag niyong i-attract yung ito resentment of, yung parang resentment sa money or sabihin natin ng mga selos, no? Try na maging happy tayo na meron silang ganon. Kasi tignan mo, ma-attract mo yung energy nila na yayaman ka rin, no? So, ayan. Hindi ko naman sinasabi lahat, no? So, always remember, you have your own free will, no?
Ayan, so dadako tayo sa iyong love life. Ayan, sa iyong love life, nalalagyan natin ng times. At mag-comment po kayo ha. At ako po'y nagbabasa ng mga inyong comment at nakikita ko yung feedback nyo doon, no? Maraming salamat. At kita mo, ginawa ko yung sana yung wish mo, no? Nabasa ko sa comment na gusto mo ng finances and career. Ito ha, wish fulfilled, okay? So ayan, kaya pala, no? Dapat, <clears throat> so now, kuha tayo ng brief kaagad. At maghanda na rin po kayo ng yes or no questions, no? Kuha na tayo sa iyong September 8 to 14 para sa iyong love life. What is coming? Ayan, ayan, magpapetik-petik lang, okay lang. O, sa pagdating naman sa love, uy, may reconciliation. Galing. So, some of you, may nakikita tayong magre-reconcile po. O sabihin natin, talagang magka-came across kayo. Ayun, alam ko na. Can I connect? Iko-connect ko lang ang ano ha, ang reading natin sa career mo. Kasi lagi po talaga magkakasama ang career at finances tsaka love life eh. No? So, ngayon nakita ko na medyo klaro kasi may reconciliations tayo dito. So, yung kanina mo, nailigpit ko na ba? Ayun, ito. Ay, naligpit ko na yata. So, yung kanina mong sinasabi kong Six of Cups, siguro yung taong iyon ang sabihin natin, nakatrabaho mo rin, or sabihin natin yung tao din yun ang dahilan din ng pagkaubos ng pera mo. Isang Libra, Aquarius, Gemini, ang energy, maski hindi naman po siya ganun ang sign niya, ibig sabihin ganun yung energy niya, na basta pag alam niyong padalos-dalos magsalita, yun na yun, no? Yung medyo taklesa, yun na yun, no? So nakita natin, baka talagang ang reconciliations po, hindi lang po ito, no? Ibig sabihin is magkakabalikan para magsama ta uli. Ang reconciliation sometimes po is ginagamit natin yan kapag kailangan ng healing ng tao. Kumbaga, dalawa lang po yan. Darating sa inyong tao na dati, na tumatak sa puso ninyo, sa isipan ninyo, para magkaroon din kayo ng closure, kung nagkasakitan kayo, kung parang finality. Kaya kayo pinagkikita ng universe, no? Para ma-declutter mo na dahil hindi mo na kailangan yan, no? Kumbaga, baka mag-cross nga ang landas nyo, sabi ko, no? Basta September, maski hindi 8 or 14, no? Pero I could see here yung your past is someone from your past is returning. That could be sa work din. Yan yung past mo rin sa ano. Siguro naging love-love mo rin yan, naging boyfriend or girlfriend mo rin, or ex mo rin, no? Na medyo siguro nag-take advantage sa'yo. Baka magko-cross ang landas ninyo. Ngayon, ang dalawang purpose lang nito is baka pag-uusap kayo ng maayos, magkaroon ng parang clarity kayo sa isa't isa at magkapatawaran, no? Parang yan ang sinasabi din. So, part din ng love life mo yan, no? So, some of you naman, ayan, ito yung gustong-gusto nyo, yung magkakabalikan. Yes, may magkakabalikan sa inyo this September, nak, no? So, ito yung parang gustong magbalikan uli kayo, gustong parang magmamakaawa sa'yo na At humihingi siya ng tawad na nagbago na siya, no? Mga ganyang ano po, no? So, pero you have your own free will po. Hindi po sinabi na porket may reconciliations dito, eh babalikan nyo, maski hindi ginugulpi kayo, no? Wag pong ganon. May sarili po tayong pag-iisip, kaya lang binibigyan kayo ng guidance ng Happy Angel Reading para magkaroon lang kayo ng insight at gabay. So, ang reconciliations po na sinasabi is maari nga yung some of you na darating siya na makikipagbalikan. So, maging vigilante rin kayo pag mas pa, bigay mo yung, kumbaga, probationary pa lang na, kunyari pa, sige, bigyan mo ng chance, no? Kasi people change po ang tao nagbabago, bigyan po natin sila ng ano, pero kayo pa rin po ang masusunod, tandaan nyo yan. So, pagdating naman din sa iyong love life, meron ka pang isasabi ni Romance Angel is, to recapture romance, allow your inner youthful spirit to fun and shine. Naalala mo ba nung bata ka, nung medyo bata-bata ka pa? No? Maging ganyan din daw dapat ang energy mo para ma-attract mo ang persons na gusto mo sa mga single at para lalo magkaroon ng kulay ang inyong relationship. Kumbaga, dagdagan mo ng parang jolly-jolly energy ang inyong relationship kung husband and wife kayo, no? Kumbaga, magdagdagan mo ng konting spice ang inyong relationship daw. At isipin mo daw nung bata ka pa, yung andyan yung marami nanliligaw sa'yo, yung andyan masaya ka, no? Parang hindi ko naman sinabi na naglalaro ka sa ano, no, kung na flirty ka, but at least be happy to what you have on the relationship, no? Try mo rin isipin yung parang pinagbabalik tanaw ka rin na balikan mo yung kung paano ka talagang yung very fresh ka, yung talagang very excited ka, no? Very inspired ka to find your love life, no? Parang gano'n, to find the persons that you want, no? Ganyan daw ang energy na kailangan mo sa September. Okay? So, titingin pa tayo, no? Okay, Spirit Guide, what is coming sa kanyang love life? Sa September 8 to 14, Spirit Guide. Sa kanyang September 8 to 14 kay Pisces. Darang, ayan, finances and career. Ayan na, ni-request mo. Galing, no? So, ayan. So, talagang financial issue din, no? Sa romansa talaga, ay sa family, sa relationship din, no? Talagang magkadugtong ang finances at career. So, medyo siguro nakukulangan ng budget sa pamilya, kailangan magtrabaho or sabihin natin na kailangan talaga may baguhin sa style ng trabaho mo, no? Pero manakita ko magandang ano nung ano September 1 to 8, no? So siguro may mga clinging energy ka pa ng 8 sa dati-dati mo pa siguro mga katrabaho or sabihin natin sa nakakonect sa'yo dati, no? Pero naapektuhan daw ang trabaho mo, naapektuhan din ang pamilya mo, no? Baka mamaya sa asar mo din sa trabaho mo is marami pang trabaho, uwi ka na ng maaga kasi nabubwisit ka sa environment, no? So nangyari, nagiging konti ang sweldo mo.
No? Kumbaga, hindi na nakaka-provide sa family, no? Some of you, hindi na kayo makapag-date kasi hindi ka gaanong nagwo-work, no? Some of you, laging magulo kasi palagi siguro pinapatulan mo yung marinig mo lang, no? Or laging may away, no? So, parang mga ganyan. So, sabing ganun dito, ang finances talaga din, and one, parang yan yung nakasentro ang ano nyo ngayon. Sabihin natin sa pamilya, no? Medyo kulang sa pantuition, kulang sa ano, no? So, pag mag-pay attention ka dyan, no? Kasi naapektuhan ang iyong love life din, no? Ang iyong family, ang inyong karelasyon, no? At ang pan-date mo rin, no? Para magkaroon ka ng ano, ng love life. Tell us more, spirit guide. Retreat, ayan. Some of you naman daw, sobrang siguro ano, kailangan nyo daw mag-retreat. Some of you, yung mga darating ang persons, yung mga nasa maayos na relasyon, it's time daw na mag-disconnect from the world or sabihin natin na makakatulong daw po yung mag-out of town kayo, dalawa lang, no? Kumbaga, diyan kayo magkaroon ng heart-to-heart conversations, diyan kayo sa mga mag-shota, mag-girlfriend, ayaw mag-travel kayo, no? Try to attach sa nature, no? Para ma-energize kayo, no? At saka parang masyadong maingay sa ating city, no? Sa ating, so it's about time yung para mag-unwind kayong dalawa to recuperate din, no? So it's time daw na lumayo kayo sa ano, sa ingay, no? Sa mga maiingay, no? Pumunta daw kayo sa tahimik na lugar. Hindi ko sinabing mag-hotel kayo or <laughs> mag-ano kayo, ha? Kayo mga teenager, no? Hindi ganyan, mag-travel kayo, no? Attach sa nature, langhapin ang simoy, yung simoy ng hangin, yung mga walang polusyon, no? Ayan, makikita mo lang yan ngayon sa ano, no? Talagang babiyahe ka talaga. Ayan, pagkalayo sa mga sa Siargao, sa Palawan, no? Yung ganyan, mga sinasabi ng ating romance angel. Kasi, no, magkakaroon kayo ng init sa katawan din, ang init sa pagmamahalan, magkakaroon ng upgrade ang inyong relationship po, no? Ayan, so, <clears throat> some of you din siguro talagang nakaplano ng travel ninyo, no? And then, express your love daw, ayan, go signal na to, no? Sabi sa inyo is, sige, sagutin mo na yung persons na yan kasi parang okay na sa parents na eh, no? Some of you may magkakasyota na, magkaka-girlfriend, boyfriend na, no? Sa September, ayan, humahabol kayo sa Christmas, no? <laughs> Ayan, syempre, malamig sa Christmas po, no? At kailangan nyo syempre ng kayakap, ayan. So, <coughs> express your love, at this is ano, no? Seryoso na tayo, no? This is your love na parang this is your go signal na go ahead, make a romantic gesture din kasi that persons might be persons that is willing to commit din also sa'yo. Na baka yung tao na yan is ang the one mo rin. Baka siya pa yung talaga mag-commit sa'yo, no? O sa mga may asawa naman, kahit matagal na kayong nagsasama, ipakita mo pa rin na sweet ka pa rin sa kanya, no? Ayan, lutuan mo siya, ayan, paghandaan mo ng ano, paghandaan mo ng Towel pag maliligo, ayan, paghandaan mo ng pagkain, lutuan mo ng gusto, no? Sa mga lalaki naman, ayan yung ibigay, bilan mo ng bago umuwi, bumili ng roses, no? Meron pa bang ganyan? So, ibalik nyo po yung ganon, no? Ayan, sana nagustuhan mo, Pisces, ha? I enjoyed your reading, okay? So, wag mong sayangin ang energy ng September ng first quarter kasi napanood ko yan. I really love the reading on September 1 to 7, no? So, some of you na hindi pa nakakapanood, panoorin po nyo dahil nakita ko sa work naman, napakaganda, no? Maybe itong nakuha nating energy sa work din, no? Na medyo may problema, kailangan iwaglit ang lumang style, no? Okay, ayan, maraming salamat sa iyo at sana nagustuhan mo at pakishare din po ang ating video. Mag-comment po kayo, ha? Ayan, thank you so much and God bless you po. I love you all po.